Hello mga guys. Ito na po, nag-aayos na po ako ng higaan ng aking baby. Yan, yan yung higaan niya. Yan. Yung bunso kong 5 years old. Maya pa ako maligo kasi nga dami kong inaayos. Naayos ko pa yung kwarto. Kaibong mga nanay. Tayong mga nanay, ganito talaga, inuunan trabaho bago sarili. Kaya medyo dugyot-dugyot na namin. Amoy kilikili na ako. So, kailangan natin, kasi nilabahan ko kasi itong mga sapin ng ano ko. Ngayon ko lang naasikaso kasi sa itaas kami natulog. Kasi may kwarto doon sa itaas, di na nga lang finishing. Ayan. Yung bibi niya, tara mo manika niya. Luray-luray na. Diyos ko. May mga bibi to siya dito. Yan. Ito pa yung bibi niya. Oh. Nilabahan ko yung damit kasi ayaw ko may alikabok. Diba? Tama. Sapin namin ay puting-puti. Tapos ang pader namin ay puting-puti. <laughs> Mahilig talaga ako sa puti. Kahit yung mga kortina ko puti. May ano green. Kasi mahilig ako sa puti tsaka green. Light green yan. Parang gusto ko talaga sa green yung apple green. Yan, mga apple green. Yan. Ganito lang ginagawa ni Lola Osang. So, yan. Damit ng mga anak. Ito yung tinatabi niya pag natulog. Yung anak kong babae na bunso. 5 years old. Yan. So, dito ko yung nilagay sa paahan niya. Para ano. Ayan yung paahan niya. Oh, ayan. Diyan lang yan. Kasi mag-aayos pa ako. Palit naman ako ng ponda. Naayos ko yung kwarto kasi nga kailangan ayos pag natulog. Saan kaya yung punda una niyang isa?
Wala dito yung una ng niyang isa. Ayan. Agoy, kumakuha. Ayan na po. Ang dilim. Ayan. Kulambo. Ito kasi yung kulambo ng anak ko. Kay Boots to eh. Pang single lang to. Nakulambuan ko kasi minsan may lamok. Ngayon, ililigpit ko to. Labahan ko muna. Kasi, kita naman yung sa higaan niya kung may lamok o wala. Puting-puti. Ayan. Kasi minsan, may ugali na gustong magkulambo. Ginawang bahay-bahay yung kulambo. Kaya, kulambo.
Sabi ko lang kasi na huwag maganyan ang duyan eh.
Yan. <laughs> Stress si ate sa itaas. Ang dilim. Ilaw na nga ako. Stress sila sa itaas. Ay, nako. Kaya, ligpit natin. Tali. Diyan muna. Bye-bye guys. Yun lang muna. Thank you po. Subscribe po sa YouTube ko. Bye-bye.